So what's up, mga ka-brothers and sisters, no? So di ami ron sa Mr. Sizzlers Dumaguete City. So tapad ra ni siya sa Silliman, mga ka-brothers and sisters, no? Og atbang ra po ni siya sa Boulevard. So as you can see naay Aerox Yamaha diri, mga ka-brothers and sisters, no? So paraffle din siya, mga ka-brothers and sisters, no? So makadaog mo aw inyo na to. Win this. Unsa na gud tawon ta. So diri mi manihapon, mga ka-brothers and sisters, no? Og mao na among sponsor di aga nagatindog na naka-blue. So makita gud nato sa iyang mga mata, no, na nalibog gud siya na take out ba ni or bring home. Mao nang naka-decide mi na dine in na laman. <laughs> So mao na to nag-order na siya, mga brothers and sisters, og ika 49 mi, mga ka-brothers and sisters, no? Plus tarda na kami sa lamisa og siya tayo sa diya kadiyot kay nihuot siya sa lamisa. So giagi na to ngisi-ngisi og ningon ko na utong gamay nyor ginhawag lalom og mahiluon ra kana. So mao na to nahiluon ra gud siya sa lamisa, mga ka-brothers and sisters, no? So mao na to kapasangil mig chika-chika haron nang di mi maulawan ug lantaw sa pitaka kung maigo pa ba pang dessert, mga ka-brothers and sisters, no? So yes, maigo ra gud pang dessert unya, mga ka-brothers and sisters, no? So nalipay na pud mi. So as usual, inyong KENKEN Official Vlogs na wala dya po'y ambag, may rag palibre basta kay mabusog aw daog. So adiri na part, mga ka-brothers and sisters, no? So nakita ninyo na lami kayo ang mga foods diri sa Mr. Sizzlers, mga ka-brothers and sisters, no? So only rice din ni diri, mga ka-brothers and sisters, no? So kung wa pa mo nakaani diri, ali na mo kay lami kaayo ilang mga foodie diri, mga ka-brothers and sisters, no? Ilabi naglibre. Ah, baling busoga gud ninyo, mga ka-brothers and sisters, ana. So honest review, honest review, pak. Oops. Kitang tutoy. Oops, taysa. O makita gud nato iyang mga mata, mga ka-brothers and sisters, no? So naka-focus din sa Nestea di ay. Kay wa gud mo kita sa mga mata, mga ka-brothers and sisters, no? Na makita gud nato niya na unsa kalami gyud ang mga pagkaon diri sa Mr. Sizzlers, mga ka-brothers and sisters. Og nahibasig nahibulong mo nang anong puti na ning kanon kay lagi akong usbon only rice lagi diri, mga ka-brothers and sisters, no? So worth it kay diri, affordable ra pud kaayo. Unsa naman ang gipang istorya, sakto pa ba ni? Og honest review, pak, makita gud nato sa iyang mga mata ang tawo nalibat na sa tungod sa kalami, oh. Di ba? Ipaningot na siya, mga ka-brothers. Ug ako po ni Anli po ko syempre puslan man libre na gud ni. Ug ako igagaw diri gang ngisi-ngisi ra gud taon, mga ka-brothers and sisters, no? Inom-inom rag tubig para murag true. So karon, mga ka-brothers, uy, nigamay man ning Nestea ni Nyur Nyur, oh. Ag honest review di siya sa Nestea din siya. Okay, I'm feeling good, I'm feeling blessed. <laughs> Sure. Og sa karon, mga ka-brothers and sisters, no, na ami ni order pa mig halo-halo kay nana ko nyor matay. Mas lami gurog dughag dessert na to ni. So murag naka-decide siya na, ah sige, magalo-halo ta.
So muna pod inyong KENKEN Official Vlogs na walay ambag, halas hasta kay makakaon, makabusog, aw daog. So lami dire lang halo-halo sa Mr. Sizzlers, mga ka-brothers and sisters, no, kay napunog kuan ice cream dayong napagoy butong. So worth it kay yung 79 pesos, mga ka-brothers and sisters, no. Lami kay lang halo-halo dire sa Mr. Sizzlers. So tan makita gud ninyo to, mga ka-brothers and sisters. So karon katubig-tubig na lang mi kay human naman may kaon. So nyor, dagan kayong salamat o God bless you, nyor.